Welcome back to the own town. Lamig dito. Diyan, malamig dito. Nakakalabas kasi dito eh. Doon dito, doon kasi sa kabilang bahay di makalabas. Bili lang tayo water.
Si Bonbon, bakit marinig mo yung boses ni Bonbon?
Oo nga, yung lalim nga ang boss, bon, bon. Para. Hey, hey baby, hey. Okay, may nagbago. Yun yung nagbago, okay?
Ngayon ko nakita.
Hindi, lutang, lutang kasi tayo kanina, dire-diretso lang. Pabili po. May tubig po kayo? Pabili po. Magkano dala mo? singkwenta? Ah, dala lahat ng pera, angas ah. Ba't kayo napipindot nyo to? Si Banang po. <laughs> Vlog ko pa kanina. Napaload na rin po twenty. Ahaha, I'm back with likod. Ay, ang dami nagbago dito, guys.
Laki na ng patulo.
Patula ba yun? Upo yun eh.
Laki na ng upo.
Upo. Ay, dito pa rin ang aking stand, guys, no?
Ay!
Ang dami ng gulayan dito, ah. Mga lods, ah. Nung huling umalis ako dito, yung ano, ano ba yung huli kong vlog dito? Basta yung sungka siguro. Dami na, no? Oh.
<laughs> Picturein mo ako!
Ano?
Picturein mo ako.
Oh, sige. Mm.
<laughs>
<laughs> Doing cat. Kala ko, ito yung nanay, di ba? O yung anak yan?
Low power.
Oh, takte, laki na nila. <laughs> Ang laki na nila, Blods. You big now, boy. Dito ka lang. Papagalitan ka dyan. Yung guys na dito na. Umalis ng kalbo, balik kalbo. Ayan lang yun. Ayan, oh, dito yun eh. Yan, ito rin yung legendary pwesto dito yan. Ito yun, naganyan yan dito. Yan, ganyan. Nasa katali.
Sige, may copper dito.
Fring, fring, fring. May kapre dito. Fring, fring, fring. Oh, ang daming langgam dito, Lods. Ah! Namiss ako ng langgam, Lods. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Kwento.
Eh mamaya, nag-ring yung telepono, sa likod.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Fring, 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 there's an emergency. Fring, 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 fring.
Fring, fring, fring. <laughs>
Pa, pag Sabado ulit, punta ulit tayo dito ah.
Titingnan namin. Baka hindi na. Once in a lifetime dalaw lang to. three, two, one.
Yeah!
Aray. Wag. No.
Ay, nabaling Jojo.
Pag naka-airplane mode mo, ang dago, ang bilis mag-function.
Ah!
Idol, paturo mag-drawing.
Lambert!
Hmm. Idol ko yan. Idol, idol, pa-autograph. Peer. Peer, idol.
Ano yun?
Mm. Art battle namin yan. Di ko pa tapos akin. Hanapin mo. Ayun, isa yun. Ganda si Neso.
Oh.
Yan.
Oh.
Norman.
Ah, ito.
Hmm?
Hindi yan ito. Yan ata yun.
Hmm.
Putaba.
Hmm. Hmm.
Ngayon, maganda. <laughs> Ayan din.
Yan, maganda.
Nasaan dyan?
Ay, na-post ko na pala yun. Wala.
Nakalimot si Ungong. <laughs>
Hindi ko pa napopost yung mga yan.
Diyan lahat ng pinost niya eh. Nasaan na? <laughs> Ulo. Nasaan na? <laughs> Yung nga. Notling.
Pili ka dito. Ito ba?
Ay, idol. Idol, paturo mag-drawing. Bukas ulit ako mag-ano. Gawin natin short film bukas dyan. Kaya kayo, ako sa inyo, aabangan ko na yung short film, guys. Kasi malupit yun. Siyempre ako mag-edit. Notling! Panak, panak. Tutulungan kita mamili.
Eh!
Titingnan ko na lang, hindi ako mamimili. Pili mo yung mahirap. Mahirap pili mo para hindi abot ang thirty minutes. Yung maraming buhok. Maraming buhok. <laughs> Pili mo yung maraming buhok. Pangit yan, pangit yan. Hanap ka na mas mahirap pa dyan.
Asan yung ibang pinasa kasi?
Ito, ito, ito. Ayun.
Eh! Tumigil ka.
Ay, oo nga pala. Ikaw lang pala. Sige na, sige na. Ito maganda. Hindi, hindi ko pipiliin ah. Ito. Ayan oh.
Ayan na.
Siba naman la. Kaya ganito kalbo gupit ko, hindi ko inakala. Tinanong ako ni Kuya Negro, ay, singko na lang ba natin?
Oh, Granger ko yun.
Ay, ay oo, para maikli. Kumuha ng razor. Tapos yung ano, <laughs> ginanon. Ay, akala ko gugupitan. Ah, <laughs> akala ko gugupitan, ni ginanon, nineretso.
Granger ko yun.
Singko pala yun, yung pala yung singko. Ayan, na nang padrawing mo sa kanya, yan oh.
Granger to.
Yan, si Granger. Lapit yung Granger, oh, doktor. Laki nung tigyawat ko. Jam.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
<laughs> Ayun yun eh, wala lang akong palda eh. May palda ba dito? May palda ba dito? Ano yun eh, uso yun ngayon eh. Uso yun ngayon eh.
It's been a long day without you.
Ay, may salamin dito eh. Ayan oh, kompleto. Full body ka dyan oh. Ay, basta eh. Patay. Uh, ayun na, si Bawang Boy.
Bawang yun.
Oh, Bawang.
Bakit patay?
<laughs> Ang lakas yan, sumpat. Eh, sumpat. Idol, paturo mag-drawing, idol.
Ito ah. Nanonood pa ako. Marami nga ano eh. Mga
Uy, dul. Ay, atleng, appear. Ang dami namang appear nun. Dapat, dapat di mo minamadali. That every detail kuha.
Oo ano naman, every detail naman yun ah.
Every detail ba yan? Dapat kasi ito time-lapse ko eh. Syunga-syunga ka din eh.
Hindi tayo nuts mo na.
Wala na. Eh, lahat simulan mo na eh. Ipopost niya sa F B. Napakasarap lumabas ng longga sa kabila. Puro ano lang ako dun eh. Puro wifi lang ako dun eh.
Eh kung hindi lang ganyan.
Banang, bukas sa ano, videoan mo din kami. Mag-short film kami bukas.
Kapalit, drawingan mo ako.
Ag- agree. Oo, dodrawing ata bago ko lumayas dito. May kami gagawa kasi kami short film. Kaya kami baril-baril ako sa cellphone eh. Plan.
Mo alam yun?
Um, kaboom?
Boom.
Ano yun?
Oo, hit the top yun eh. Kaboom!
<laughs> Ano yun? Pero malupit talaga yung editing dyan sa TikTok ah. Ano yun eh? Isa yan sa sumikat eh. Lola, kalaw kami yung damit ni Banang ano? Yung, tawag dyan? <laughs> Yung parang may palda na agad. Yung diretso palda. <laughs> Kay Tita Ambik pala.
Sana yung mata.
<laughs> Idol! Idol, paturo mag-drawing, idol.
Oh, pili pa kayo. Oh, pili, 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 pili.
Eh, mahirap na bili. Ay, hello!
Good ka tawa. <laughs> Basag hindi.
Bugok ka talaga.
Hindi.
Hindi, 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 hindi. Mo, bili ka na maganda.
Ito, to, to, to.
<laughs> Yan, yan. <laughs> Jam, jam, oh.
Jamil!
Pwede ba yan? Pwede yan.
Pangit yan.
Ay, bang! Magkaiba po yung pangit sa hindi kaya. Sige, yan na lang. Ah, sige.
Ito, Jamil, Jamil, Jamil.
Ay, umayag! Umayag ba nang? Dito kami hanggang ano, alas dose ng gabi. Joke lang. Gusto ko nga dito matulog eh. Kaso walang ba- tao sa bahay. Tama, sabi matulog dito eh. Natulog na ako dito eh.
Wala yun, peke lang yun. Tinatakot ka lang ito ba?
Ay, yung dati <laughs> yung ano, yung sabi mo may black. <laughs> Yung may...
Ikaw nagsabi nun, oy!
Eh, di, ikaw! Ikaw sabi mo, sabi mo na natutulog ako dito, may black na nadaan. Diba? Sabi niya, diba?
Ikaw yan nagsabi nun!
Di ba siya sabi? Siya.
Oh! Gagawa ka na lang ako ito! Kung sa akin mo pa sinisisi!
Ay, oo nga, kung nga yun.
Kasi tinatakot ka lang sa...
Tas, tas, hindi, totoo naman kasi yun. Kinalabutan ako nun eh. Tapos sabi naman ni Banang, simula nung dumating ka dito, may dumadaan ng black dito. <laughs> Ay, Banang, napanood ko ulit yung ooh, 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 ooh. Hindi mo naalala yun? Ala, di niya naaalala. Ooh, ooh.
Ah, si Kuya!
<laughs> Dito siya, oh, vlog ako dito. Eh, re-replay natin yung situation na yun. Pasok. Ganyan siya. Ooh, ooh. Tapos dito siya, ganyan siya. <laughs> Ganyan siya dito. <laughs> Ah, nakuha ko, nakuha ko. <laughs> Gabi!
May mumu.
Ay, nahihirapan siya, Manang. Nahihirapan.
Hindi ah. Ito rin ginawa ko kanina eh.
Nahihirapan yan.
Sinisketch ko. Oo, panis. Nangungula ako.
Tama, <laughs> yawat ko yun. Ang sakit eh.
Akin ano, pag hinihipo ko hindi masakit.
Maliit lang kasi yan, no? Haku! Haku!
Ang hilig ng mga ano sa ganito.
<laughs> Yeah. <laughs> Pakyut yun! Pakyut, gano'n, no? Ay. <laughs> um,
You're my honey bun, sugar plum, pumpy, umby, umpkin.
ay, ganun pala yun. Ah. Ay, yung ikot-ikot pa ganun.
You're my sweetie pie.
Yan, ganun yun.
You're my cupcake, gumdrop, snookums, bookums.
<laughs>
You're the apple of my eye.
Ah, ah. Kaboom!
Putik na adik na.
Kaboom!
Itchy na.
Chenyo, Chetsik. That's a pretty face.
<laughs> Ay, bata. Ay! Parang galit. Ay, putik.
Bubo, putol.
Oh, putol. Wow! <laughs> Magic!
Ay! Pring, pring, pring. There's an emergency. Pring, pring, pring. Ayan na. Ayan na.
Ay, wala.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ay, walang pakialam dyan. <laughs> May dance step yun, dance step.
Ayusin mo.
Ayo!
Siya pa kayo nag-seminar sa akin sa pagdodrawing.
Magaling ka mag-seminar.
Siya yung nag-seminar.
Ay, ay, magaling to.
Mm.
Ha?
Ikaw yung nag-seminar sa akin.
Seminar sa
Basta, hindi mo alam yun.
Ay, tino, talaga?
Siya.
Magaling, magaling to. Eh, eh, talo ko.
Hindi ko na kumukulo.
Ganyan ba yan?
Yan! Ganyan, ganyan.
Ano naman, oh.
Yeah.
Ito yung pinakamagandang drawing dito sa channel, no?
Roblox, ano yan?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan ang kamay, yan na. Uy, ang haba ng kamay ate mo.
Ang haba ng kamay.
<laughs>
Pwede bawasan.
Idol, nilagyan ng details, tinodo. Ibig sabihin, nilagandahan niya.
Ginandaan. Comment lang po kayo sa ano. Mag-comment lang po kayo kung maganda po.
Napakagaling niyan.
Mukha si ano eh, no?
Kamukha niya po ba? Kamukha?
Ay, kamukha! one hundred percent. Epic transition in three, two, one.
Oh. Napindot ko pa yung start button. What? Epic transition na dapat yun eh. Epic transition ulit. In three, two, one. Hulog ko lang saglit. Ah, boom.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums, you're the apple.